Let's go, guys. Dito tayo sa One Source. Mga ka-idol.
Bakit?
Mega shout out. Good evening sa lahat.
Asa mo na po?
Tayo lang natin si Kuya Rod. Dito tayong dalawa, tapos si Kuya Rod dun sa labas. Opo, dito lang kami. Hello po eh.
Bigat si Ruth. Dito siya sa loob.
Ah, diyan na. O, sige. Para pantay. O, sige guys. Hinintay lang po natin yung ating sir. Ito po ang One Source Gasoline Station po. Ayan, ang gasoline station. Magandang gabi po sa lahat at mapagpalang gabi po sa ating mga ka-idol. Thank you po and please subscribe Baby Ergin Vlogs and click the bell button for more update. Ayan na po ang ating manager, supervisor. Thank you, sir. Dito na po kayo sa loob, sir. Dito na po ako.
Ha? Babad na ako. Single ka na lang.
Ano daw, sir?
Ngayon na. Tara na.
Tara na. Diyan ka na sa loob, sir. Dito na lang ako. Thank you, sir. Thank you po, kuya.
Single daw siya. Single daw siya.
Ah, single ka?